Guys, good morning guys. Uh, tunghayan natin ang paghulog uh, ng lambat sa tamban na lambat. What? Guys, oh. Zoom natin guys, zoom. Ayan oh. Ganyan yung sistema nila ng paghulog ng lambat. Paghulog, ikot yan. Ikutin yung uh, umpukan ng tamban, yung duot sa Bisaya. Tapos hulugan nila ng lambat, tapos hihilain. Yan na, hila na sila. Ayan oh, may laman pero konti. Tapos yung mga maliit na bangka na dimano, yung bugsa, yan sila oh. Kumukuha rin sila uh, pang-ulam. Ayan. Yung dalawang, tatlong bangka. Ay, dalawa, dalawa lang pala. Ayan, yung isa umalis na. Yun guys, tapos ayan. Dalawa lang naghila sa lambat. Konti lang guys kasi walang gaanong lumalapit na mga bangkang uh, dimano. Bugsay. Ay, tatlo pala, yung isa nag ano, apat sila. Apat pala yun. Ganyan ang paghulog ng lambat na ditamban. Ayan guys, so malapit lang oh, mula dito sa ano, tabing dagat saka dyan oh, malapit lang, malangoy lang. So kung may laman pa yan, pwede na, pwede tayo maligo. Kasi yung dalawang bangka nag-alisa na oh. Ah, konti, walang ganong laman. Malapit lang guys, so ayan. Malapit lang sa tabing bye-bye dagat. So yun lang guys. Hanggang sa susunod na video sa tamban na lambat. Babush.